Minsan sa pag-aalaga ng mga nokis, may mga tanong tayong hindi agad nasasagot. Isa rito, kapag inabutan ng lindol ang mga itlog na nasa incubator o kaya ay nililimliman ng inahin, may pag-asa pa ba itong mapisa? O tuluyan na bang masasayang? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga lods. Kaya siguraduhin niyong tapusin ang video na ito dahil bawat detalye ay mahalaga. Welcome sa ating channel, mga sabonggista. Dito pinag-uusapan ng lahat ng may kinalaman sa mga nokis, breeding at production sa pinaka-practical na paraan. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-like at i-subscribe para updated ka sa mga makakatulong na impormasyon para sa iyong breeding program. Balikan natin ang tanong. Kapag may lindol, ano ang epekto nito sa mga itlog? Unahin natin ang nasa incubator. Kapag nasa incubator ang mga itlog, nakadepende ang buhay ng embryo sa tatlong bagay: ang init, ang tamang humidity, at ang stable na posisyon ng itlog. Ang problema kapag may malakas na lindol, nagkakaroon ng biglaang pag-alog. Para sa embryo na nasa unang linggo ng incubation, ito ang pinakadelikadong yugto. Bakit? Dahil sa mga panahong ito, nagsisimula palang buuin ng embryo ang mga maliliit na ugat na kumakapit sa yolk o yung dilaw ng itlog na nagsisilbing pagkain ng sisiw sa loob ng itlog. Kapag ito ay natamaan ng biglaang pag-uga, pwedeng maputol ang mga ugat, mag-shift ang yolk at maging dahilan ng pagkasira ng mga ugat. Resulta, matitigil ang buhay ang embryo sa loob ng shell kahit nabuo pa ito sa labas. Bukod sa pag-alog, isa pang panganib ay ang stability ng incubator mismo. Kapag natigil ang kuryente dahil sa lindol, bumababa agad ang temperatura at humidity. Ang kahit ilang oras na pagkabawas ng init ay pwedeng makaapekto sa development ng embryo. Kung sobrang haba ng power outage, malamang ay hindi na sila mapipisa. Pero kung mabilis na naibalik ang kuryente at nanatili ang tamang init, may chance pa rin silang magpatuloy. Ang isa pang factor, kung bumaliktad ba ang mga itlog. Kapag nag-shift o nag-roll over ang itlog sa maling posisyon, lalo na sa critical stage ng development, mahihirapan na ang embryo na mabuhay. Kaya mahalaga rin ang posisyon at pagkakastable ng incubator. Ngayon, hindi ibig sabihin na lahat ng itlog ay automatic na masasayang. Kung hindi masyadong malakas ang lindol at hindi rin na-overturn ang mga itlog, may malaking posibilidad na mapipisa pa rin ang ilan o marami. Ang pinakamagandang gawin pagkatapos ng lindol ay huwag agad galawin ang mga itlog. Ipagpatuloy lang ang incubation at pagkatapos ng ilang araw ay magsagawa ng candling. Sa candling makikita kung may heartbeat o may gumagalaw pa sa loob. Doon mo malalaman kung sino ang ligtas at sino ang hindi. Ngayon naman, paano kung ang itlog ay nasa ilalim ng inahin? Medyo iba ang sitwasyon dito. Kapag nililimliman ng inahin ang mga itlog, mas may proteksyon sila.
Ang katawan ng inahin ay parang natural na shock absorber. Kapag umuga ang lupa, kusa siyang nag-a-adjust ng balanse para hindi direktang tamaan ang mga itlog ng malakas na impact. Bukod pa rito, ang pugad na gawa sa dayami, ipa, o dahon ay nagsisilbing cushion. Kaya't kahit may lindol, nababawasan ang lakas ng alog bago pa ito makarating sa itlog. Hindi ito gaya ng incubator na pwedeng mawala ng kuryente. Tuloy-tuloy ang body heat ng inahin na siyang naggagarantiya ng tamang temperatura para sa development. Pero hindi ibig sabihin ay immune sila sa epekto ng lindol. Kung sobrang lakas ng lindol at natumba ang pugad, nabasag ang itlog o gumulong sa labas, delikado na rin ang sitwasyon. Dagdag pa, may chance na ma-stress ang inahin. Kapag natakot siya, pwede niyang iwan pansamantala ang pugad. Kung sobrang tagal siyang hindi bumalik, pwedeng pumanaw ang embryo dahil kulang sa init. Pero sa pangkalahatan, mas mataas ang survival rate ng itlog sa ilalim ng inahin kumpara sa incubator kapag may malakas na lindol. Bakit? Dahil natural ang proteksyon at cushion na dala ng katawan ng inahin at ng pugad mismo. Ngayon, ano naman ang dapat gawin ng breeder pagkatapos ng lindol? Narito ang ilang simpleng hakbang na makakatulong. Una, huwag agad galawin ang mga itlog. Hayaan munang kumalma ang sitwasyon at ipagpatuloy ang proseso. Pangalawa, obserbahan ang incubator at siguraduhin na stable na ulit ang temperatura at humidity. Kung may naalog na trays, ibalik sa tamang posisyon ng dahan-dahan. Pangatlo, sa itlog na nasa ilalim ng inahin, tingnan kung buo pa ang pugad at hindi nabasag ang itlog. Kung natakot ang inahin at umalis, bantayan kung babalik agad siya. Pangapat, pagkatapos ng ilang araw, magsagawa ng candling para makita kung buhay pa ang embryo. Ang candling ang pinakamaasahang paraan para malaman kung may development pa ang itlog o wala na. Ang mga hakbang na ito ay makakatulong para hindi ka basta mawalan ng pag-asa. Dahil tandaan, hindi lahat ng itlog ay masasayang kahit pa may lindol. Ang ilan, lalo na yung nasa middle hanggang late stage ng incubation, ay mas matibay at may chance pa ring mapisa. Kaya mga sabongista, sa tanong kung maaapektuhan ba ng lindol ang mga itlog, ang sagot, oo, maaring maapektuhan, lalo na kung sobrang lakas at nasa early stage pa ang embryo. Sa incubator, mas vulnerable sila dahil sa biglaang pag-alog at posibleng pagkawala ng kuryente. Pero sa ilalim ng inahin, mas may natural na proteksyon at mas mataas ang chance na mabuhay. Ang mahalaga, huwag agad sumuko. Obserbahan, ituloy ang proseso, at gamitin ang candling para malaman ang kalagayan ng mga itlog. Tandaan, bawat sisiw na mapipisa ay isang bagong pag-asa, isang panibagong buhay na maaaring maging susunod na haligi ng ating breeding program. Mga sabongista, salamat sa panonood. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para mas marami pang breeders ang makinabang. Hanggang sa muli, ito pong ang Sabongista TV ni Sir Bob. Ingat po lagi sa ating pag-aalaga ng mga nokis.